Hi! Uy! O, kiss mo siya. O, kiss mo si Papa, bilis. Mm. Akin na yan, kiss mo na si Papa. Kiss. Papa muna. Ba. Kiss mo si Papa, nak. Dating gawin, dito ulit ako sa bahay. eleven hanggang three. Bantay sa baby. Hindi makakapagtrabaho si Papa eh. Papa niya. Nak, may brum-brum dyan! Ayun si baby nasa ano eh. Halika, pasok ka rito. O, tingin dito, tingin. Tingin sa Papa, bilis. Bulaga. Mm. Paliguan ko na yung baby ko. Ako na lang hindi naliligo. Ito yung bahay ko. Hindi pa tapos. Ganito ang buhay ko. Single dad. Yung kwarto namin. Tapos ito yung kabila. Yan, walang natutulog dyan. Hmm, makalat pa. Mga nalaban na yan. Yun sa kabila. Tindahan sana, kaya lang hanggang, hanggang plano lang muna yan. Valerie, halika na rito. Ay! Huwag pakpak ang papa. Oo. Palo ang papa, oh. Lalambing ang baby ko eh. Nak, may brum-brum dyan. Halika. Ano si baby? Nak, huwag dyan. Hmm. Halika, pasok muna tayo. Alis tayo mamaya. Ba't may mansya tong ano ni ano, uniform ng kapatid mo? Halika, mahal. Halika, mainit dyan eh. Mainit. Hmm, sige na.
Buti!
Ah, bote. Yung takip yun. Takip ng bote. Sige, dampot mo. Teka, pasok ka rito. Mamaya alis tayo.
Kiss mo si Papa. Kiss. Ay, papalo ang Papa. Oh, palo daw, palo. Yan ang maglambing ang baby. Kahapon, lalakad kayo bumili ice cream. Pinapapak ako ng halik niyan eh. Sabi ko ayoko ng halik. Baliktad eh. Pak ako ng halik eh. Oh, may boom boom oh. Ay, brum brum. Pagka pupunta sa kalsada. Halika nak. Tara, pasok tayo. Alis tayo mamaya. Ngayon yung harap ng bahay ko. Oo. Bye, nak. Halika na. Pasok tayo. Bilis, alis tayo. Alis tayo, alis. Nagagala tayo, papasyal. O, tara na, tara. Sino may boom boom dyan eh? Mahal, halika. Ay, meow meow. Oh, meow meow. Ano yan? Cat. Mm, wag ka dyan, nak. Meow, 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 meow daw. Ganda-ganda naman yan. Nakapulbo pa talaga. Bagong ligo ang baby. Ang papa hindi pa. Hmm. Mm, bye-bye na, say bye-bye. Ay, oh, bye-bye. Bilis. Magbabay ka na, bilis. Valerie. Bye-bye na. Bye-bye. Ganyan, oh. O sige, sarado natin. Sarado daw. Hmm. O sige, sige. Hmm, bye-bye. Bye-bye na, bye-bye. Valerie, bye-bye na. Ay, magbabay ng baby ko. Bye-bye. Bye-bye.